araw yan, talagang I have to, I don't have fear for my safety. Sanay naman ako dyan. I just fear for the safety of my family. Kasi kung may ginawa sa akin, paano kung masaktan sila hindi para sa sarili kundi para sa pamilya. Itong nararamdaman ngayon ni dating Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Chief at ngayoy Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa natatanggap na mabanta sa kanyang buhay. Bunsod umano ito ng kanyang pagsisiwalat ng mga kalakaran at korupsyon sa mga ng pamahalaan gaya ng Kongreso. Nauna ng sinabi ng Alcalde na sa tuwing may sumasama sa sortie ni House Speaker Martin Romualdez, bawat kongresista ay tumatanggap ng 777 o 7 milyong piso para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AIX o ayuda para sa Kapos Ang Kita Program o ACAP. Mayroon din umanong 7 milyong piso para sa Medical Assistance for Indigent Program o MAIP at 7 milyong piso para sa tupad na may kaboang humigit kumulang 21 milyong piso. Gayon din ang 30-30-30 scheme. Ayon kay Mayor Magalong, nag-aalala siya dahil iniisip niya ang katotohanan ukol sa korupsyon at ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Ngayon, talagang nakatanggap kasi ako ng message from uh, from Secretary uh, former Secretary Alan Kapuyan kasi ako ng tulong sa kanya. He was formerly a general in the AFP intelligence. At humingi ako ng kon sa kanya, ng tulong sa kanya. Kylie check na kung, kung ano tong threat sa akin. And then last February 19, I received a message from him. Sabi niya, sir, mag-ingat po kayo. Mukhang positive ang threat. how would you feel? Diba? Eh, ang dami ko ng, dami ko ng kaaway. Naniniwala rin ang alkalde ng General Appropriations Act o GAA 2025 ay ginawa para sa election fund. Classic example na lang yung ginawa nila sa ating uh, yung appropriations. Eh, di ba? mo yung ginawa nila. No less than the president, sabi niya, is a different animal. Uh, sa kanakita ng gano'ng na kokontig tao lang na mga lawmakers lang sila sila lang nag-usas para para binago yung buong bicamera yung yung kwan yung nep at uh, kita mo yung mga nilagay na mga pondo doon eh obviously election pa nang ginawa doon sa GA 2025 hindi na sila nahiya ang kakapal ng mga mukha nila ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh sa kabila ng natanggap na mga pagbabanta ayon kay Mayor Magalong, hindi naman hihigpitan ang seguridad sa Baguio City Hall. Tuloy-tuloy rin aniya ang kanyang kampanya laban sa korupsyon. Lalabang kami rito. And you know, galing naman ako sa gera so kaya ko naman. You know? I'm willing to die for this country. Lalaban kami rito, hindi ka rito. Samantala, mariin namang itinanggi ng mga kongresista aligasyon ni Mayor Magalong kaugnay ng korupsyon sa Kongreso. Ayon kay House Minority Leader at Four Peace Representative Marcelino Libanan, wala ani siyang naririnig na ganito sa kanyang mga kasamahan. Eh, sa experience ko po ay wala akong ganyan na nakikita at wala po akong ganyan na na-experience. Yung uh, sinasabing uh, uh, 2025 uh, na yung gaay ay election funds, lahat ng disbursements hindi po nakikialam ang mga politiko sa mga distribution ng social services. Bawal po ang mga politiko magpunta roon yun po ay strictly na ini-implement po ngayon. I am the leader of the, minor, of the minority and I have not uh, received any report of the minority, uh, any member of the minority telling me na mayroong ganong mga mga seven ay seven akap wala po akong narinig na ganyan. Pagdating naman sa umano'y natatanggap na death threats ng alkalde, sagot ni Congressman Libanan. Alam niyo po pag uh, government official ka, eh, kasama na po yan eh. Uh, hindi, hindi po ordinary maging public servant. Uh, uh, pero e ewan ko kung uh, kung mayroong ganyan, pwede niya i ipa i report yan sa, sa DICT. Madaling matuntun yan kung sino nag-treat-treat na yan. Grace Doctor Lero, UNTV News and Rescue. Tio, sa aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.